Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Nakagigimbal isipin na ang mga walang malay ang siyang nadadamay at napapahamak sa mga pag-aaway ng ibang tao. Ang ganitong pangyayari ay matatagpuan natin sa sambahayan ng isang pari sa Nob. Malinis ang kanyang layunin sa pagtulong kay David, ngunit sa inggit, anong pag-uugali at gawa ang iniutos ng hari? Matutunghayan natin ang madugong kasagutan sa ikadalawamput dalawang kabanata ng Unang Samuel, unang talata hanggang ikadalawamput tatlong kabanata, talatang dalawamput siyam. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti at maayos kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong kaibigan, Pastor Dana Bangko. Samahan po ninyo ako at tayo ay magbulay-bulay ng banal na salita ng Panginoon. Ang ikadalawamput dalawang kabanata ng unang Samuel ay tungkol sa pagtatago ni David sa mga yugib ng kabundukan. Sa mga panahong yaon, natutunan ni David na ang pagkatalaga sa kanya ng Diyos upang maging hari ay hindi nangangailangan ng pagmamadali, sapagkat patuloy pa rin siyang hinuhubog at inihahanda ng Diyos sa gagampanan niyang tungkulin. Sa unang Samuel Kabanata dalawampu't anim talata ikadalawampu ay sinabi niya na siya ay parang isang mailap na ibong tinutugis sa kagubatan. Sa mga awit Kabanata isandaan at dalawa talata anim ay ganito ang paglalarawan niya sa kanyang sarili. Tulad ko'y mailap na ibon sa ilang, para akong kuwago sa dakong mapanglaw. At sa awit ika pitungput pito na kabanata talatang ikaapat hanggang anim ay sinabi ang ganito, Kasama ko'y mga leon, kapiling ko sa paghimlay, mabangis na mga hayop na sisila sa sinuman, parang sibat at palaso yaong ngipin nilang taglay. Matutulis yaong dila na animoy mga sundang. Ihayag mo sa itaas o Diyos ang kabantugat dito naman sa daigdig ay ang iyong karangalan. Nadarama ng sarili ay dusa at pagkasiphayo, pagkat hinuhuli ako at nais nila ay masilo. Humukay ng isang bitag upang ako'y mabuslo, ngunit sila ay nahulog sa bitag na itinayo. Tunay na walang kapayapaan at puno ng kabalisahan ang buhay ni David sa mga panahon na siya ay tinutugis ni Saul na parang isang mailap na hayop sa kagubatan. Wala siyang magawa kundi magkubli sa yungib ng Adulam sa kabundukan sa pagitan ng lupain ng Filisteo at Hebron. Basahin po natin ang una hanggang ikadalawang talata ng Kabanata dalawampu't dalawa.
Mula Gad, tumakas si David at nagtago sa kuweba ng Adulam. Nabalitaan ito ng kanyang mga kapatid, kaya ang buong sambahayan nila ay nagpunta roon at sumama sa kanya. Ang mga naaapi ay sumama rin sa kanya, pati ang mga nakalubog sa utang at ang mga hindi nasisiyahan sa takbo ng pangyayari sa bansa. Ang lahat ng ito'y umabot sa apat na raang lalaki at siya ang ginawa nilang pinuno. Isang kahangahangang paghahalintulad ang maaari nating gawin kay David at Panginoong Hesus. Ayon sa mga nakaraang kabanata na ating napag-aralan, sampung taon siyang nagtago sapagkat ibinilang siya ni Saul na kaaway. Sa kabilang banda, ganito ang naging karanasan ng Panginoong Hesus sa sarili niyang bayan. Siya ay tinakwil at hindi tinanggap sa sariling bayan. Si David ay tinugos na parang isang mabangis na hayop. Ganon din ang Panginoong Hesus. Siya ay lingit at ipinagkanulo ng kanyang mga kababayan. Si Saul naman na kaaway ni David ay tulad ng mabangis na leon na umaaligid kay David at naghihintay ng pagkakataong mapatay si David. Ganoon din naman sa atin ng mga mananampalataya. Ang diablo ay patuloy na umaaligid sa atin na parang mabangis na leon naghihintay ng pagkakataon na makasila. Ganito ang sinabi ni Apostol Pedro sa unang aklat, Kabanata lima ng ikawalo ng talata. Humanda kayo at magbantay. Ang diablo na kaaway ninyo ay parang leong umaatungal at aali-aligid na humahanap ng masisila. Minsan sinabi ni David na ang kanyang kaluluwa ay nasa kalipunan ng mga leon. Ang katotohanan ito ay maaari ding sabihin ng bawat nananampalataya. Patuloy ang Panginoong Hesus sa pagtawag ng mga ibig maligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. Tinatawag niya yaong mga nasa abang kalagayan, mga nakabaon sa malalim na kumunoy ng kasalanan at sa sulak ng kasamaan. Sa Ebanghelyo ayon kay Mateo, Kabanata labing isa, talata dalawampu't walo, sinabi ni Jesus, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y pagpapahingahin ko. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin. Ako'y maamo at mababang loob, at makasusumpong kayo ng kapahingahan para sa inyong kaluluwa." May tatlong uri ng tao na nabubuhay sa panahon ni David. Una, ang mga walang kapayapaan. Pangalawa, ang mga taong pinag-uusig. At pangatlo, ang mga ginigipit ni Saul. Kaya ang mga ito'y nagpasyang sumama at nakiisa kay David. Nais kong sabihin na sila'y mga taong tapat kay Saul, subalit napilitang talikuran ang kanilang hari dahil sa mga pagmamalabis nito sa kanila. Kaibigan, kung nararanasan mo ang hagupit ng kawalang katarungan sa mundong ito, kung patuloy mong nararanasan ang di makatarungang pakikitungo ng mga tao sa iyong paligid, at kung ikaw ay inuusig at walang masandigan, sa Panginoong Hesus ka lumapit. Siya ang matibay na kanlungan sa panahon ng kaguluhan. Siya ang batong matibay na tinutuntungan at mabuting kaibigan. Ganito ang mababasa natin sa Aklat ng Mga Awit, Kabanata tatlumpu't dalawa, ikapitong talata. Kublihan ko'y ikaw, ikaw ang sasagip kong nababagabag, aking aawitin ang pagkakalinga at yaong pagliligtas. Kaibigan, tunay ang pagkalinga at pagliligtas ng Diyos sa atin. Ang pag-ibig niya ay wagas, hindi nagbabago, hindi kumukupas. Subalit hindi nakikita ng marami ang kanyang kabutihan. Sa halip, patuloy pa sa paggawa ng kasamaan. Patuloy na nababaon sa lusak ng kasalanan, nagiging sugapa sa bisyo ng sanlibutan at nagbubunga ng kapahamakan. Kaibigan, ang Panginoong Hesus ay patuloy na nananawagan at hinahanap ang mga naliligaw. Ganito ang sinabi sa aklat ng Lucas, Kabanata labing siyam, ikasampung talata, sapagkat naparito ang anak ng tao upang hanapin at iligtas ang naligaw. Sapat ang biyaya ng Panginoong Hesus na tayo'y tulungan sa aba nating kalagayan. Ang Panginoong Hesus ay dumanas ng maraming hirap at pasakit, tinukso, ngunit hindi nagkasala. Basahin po natin sa aklat ng Hebreo, ikadalawang kabanata, talata labing walo, sapagkat siya may tinukso at nagbata, kaya ngayoy matutulungan niya ang mga tinutukso. Ano kaibigan ng iyong kalagayan sa mga panahon na ito? Ikaw ba'y nasa malaking pagsubok o nakaranas ng pakikibaka dahil patuloy kang tinutukso ng kaaway? Ikaw ba ay nawawala ng pag-asa? Ang kailangan mo ay si Jesus. Lumapit ka sa Kanya at ikaw ay Kanyang gagabayan. Siya'y tawagan ngayon upang maranasan mo ang bagong pag-asa na dulot ng Kanyang pagmamahal. Marami sa mga kababayan ni David ang nasadlak sa mga pagkakautang. Ang utang ay tulad ng malalang karamdaman na sumisira sa buhay at pagkatao ng sinuman. Sa panahong yaon, kapag ang isang tao ay nabaon sa ganitong kalagayan, marahil ay mawawala ang lahat niyang ari-arian o maaari siyang ipagbili bilang alipin ng kanyang pinagkautangan. Dapat sana ay mabigyan sila ng proteksyon ngayon at mayroon na silang hari, subalit kabaliktaran ang nangyari sapagkat pinahihintulutan ni Saul na maging alipin ng tao ang kanyang kapwa-tao. Hindi niya ipinatupad ang mga kautusan ng Diyos na nasulat sa mga aklat ni Moises. Ang problema tungkol sa pagkakautang ay katulad din ng problema sa kasalanan, sapagkat ang kasalanan ang dahilan kung bakit mayroon tayong malaking pagkakautang sa Diyos. Pagkakautang na hindi natin mababayaran ng halaga. Kailangan ng pagpapatawad ng Diyos sa ating mga pagkakautang. Tandaan natin na tanging ang Diyos lamang ang makapagpapatawad ng ganitong mga kasalanan. Kaya sinabi ng Panginoong Hesus sa pagtuturo niya ng pananalangin sa kanyang mga alagad ng ganito, "Patawarin mo kami sa aming pagkakasala o pagkakautang, katulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala o nagkautang sa amin." Subalit paano tayo mapapatawad ng Diyos kung hindi naman tayo humihingi ng kapatawaran? Sa unang Juan isa, talata siyam, ngunit ipinahahayag natin ang ating kasalanan, tapat siya at makatarungan. Patatawarin niya tayo sa ating mga kasalanan at lilinisin sa lahat ng kalikuan. Dalawang libong taon na ang nakaraan, isinugo ng Diyos ang bugtong na anak, siya ang Panginoong Hesus.
Gawa apat labing dalawa, kay Jesus lamang matatagpuan ang kaligtasan, sapagkat sa silong ng langit ang kanyang pangalan lamang ang ibinigay ng Diyos sa ikaliligtas ng tao. Roma sampu labing tatlo, maliligtas ang lahat ng tumatawag sa pangalan ng Panginoon. Matapos sumama kay David ang ibang mamamayan ng Israel, siya ay nagsimulang maglakbay at nagtungo sa bayan ng Moab. Ganito ang mababasa natin sa ikatatlo hanggang ikaapat na talata. Mula roon nagtuloy sila sa Mispa ng Moab. Sinabi niya sa hari doon, ipinakikiusap ko po na pabayaan na muna ninyo rito sa Moab ang aking mga magulang hanggat hindi ko natitiyak kung ano ang gagawin sa akin ng Diyos. Ipinagkatiwala nga niya ang kanyang mga magulang sa hari ng Moab at ang mga ito'y nanatili roon habang namumundok si David. Sa mga nakaraang panahon, ang pagpunta o paninirahan sa bayan ng Moab ang pangkaraniwang ginagawa ng mga taga-Bethlehem. Katulad ni Elimelech mula sa Bethlehem, dinala ang kanyang buong pamilya sa bayan ng Moab at doon nanirahan. Iyon ang mga panahon na nagkaroon ng taggutom sa bayan ng Bethlehem. At dahil sa pangyayaring iyon, si Ruth na isang Moabita ay napabilang sa kasaysayan ng Biblia. Ang ama ni David ay kaapu-apuhan ni Ruth na isang Moabita. Ang kaugnayan ni Ruth sa ama ni David ang naging dahilan kung bakit pinahintulutan ng hari ng Moab na manatili sa kanilang bayan ang mga magulang ni David. Inilikas ni David ang kanyang mga magulang mula sa Israel patungo sa bayan ng Moab, marahil nangangamba na baka saktan ni Haring Saul ang kanyang pamilya o marahil natakot din si David para sa kanyang buhay sapagkat alam niya na siya ay nanganganib dahil sa pagbabanta ni Saul. Dahil sa kanyang pakikipag-usap sa hari ng Moab, malinaw na nangangailangan siya ng walang katiyakan kung ano ang kalooban sa kanya ng Diyos. Bagamat pinahiran siya ng langis ni Samuel sapagkat siya ang hinirang ng Diyos na kapalit ni Saul. Ang pagkakatalaga sa kanya ng Diyos ay tiyak nang mangyayari. Mga kaibigan, anumang gawain na itinakda ng Panginoon para sa atin, iyon ay tiyak na mangyayari sa tamang panahon. Ang bawat mananampalataya ay binibigyan niya ng katiyakan ng wastong gabay. Iniwan ni David ang kanyang mga magulang sa Moab at siya ay nagbalik sa bundok. Nalaman ni Saul kung saan nagtatago si David, kaya muli niyang tinugis. Ganito ang mababasa natin sa ikalima hanggang ikawalong talata. Sinabi ni Propeta Gad kay David, huwag kang manatili rito, magpunta ka sa sakop ng Huda. Sumunod naman si David at siya ay nagpunta sa kabundukan ng Heret. Nabalitaan ni Saul kung saan nagtatago si David at ang mga kasama nito. Nakaupo siya noon sa ilalim ng punong tamarisko sa ibabaw ng isang burol sa Gabaa. Hawak niya ang kanyang sibat at nakapaligid sa kanya ang kanyang mga tauhan. Sinabi niya sa mga ito, sagutin ninyo ako sa itatanong ko sa inyo, mga Benjamita. Mabibigyan kayo ni David ng kahit isang pirasong bukid o ubasan?
Gagawin ba niya kayong kapitan o tinyente kaya ng kanyang hukbo? Bakit kayo nakikipagsabwatan sa kanya laban sa akin? Bakit isa man sa inyo'y walang nagsabi sa akin tungkol sa pagkakaibigan ng anak kong si Jonathan at ni David? Bakit isa may walang nakapagsasabi sa akin tungkol sa pakikiisa ni Jonathan kay David laban sa akin? Dahil sa matinding galit, hindi napigilan ni Saul ang kanyang sarili, kinausap niya ang mga Benjamita. Sa mga binitiwan niyang mga pananalita sa kanila, tila nakahanda siyang usigin at parusahan ang sinumang mapatunayang nagtataksil sa kanya. Sa katunayan, nalaman niya na si Jonathan na kanyang anak ay matagal nang kasama ni David at para kay Saul, ito'y pagtataksil. Sapagkat wala man lang sa kanyang mga tauhan na nagsabi sa kanya tungkol kay Jonathan at kay David. Ang pakiramdam ni Saul, siya ay pinagkaisahan at pinagtataksilan ng kanyang mga kababayan at ng kanyang mga tauhan. Kaya marahil lalong tumindi ang kanyang puot kay David. Matapos kausapin ni Saul ang kanyang mga kawal at ang mga Benjamita, tinanong niyang muli ang mga ito kung bakit wala isa man sa kanila ang nagsabi sa kanya sa pagsasabwatan ni Jonathan at David. Sa pagkakataong iyon, nagsalita si Doeg na tagapangalaga ng mga hayop ni Saul. Isinumbong niya si Ahimelech na isang saserdote at sinabi niya kay Saul na kinalinga at inasikaso nito si David nang magpunta sa kanya. Kaya ipinatawag ni Saul ang saserdote. Basahin natin ang mga pangyayari sa ikasyam hanggang labing siyam na talata. Sumagot si Doeg, isa sa mga tauhan ni David. Nakita ko po si David na magpunta sa Nob kay Ahimelech na anak ni Ahitoba. Sumangguni pa si Ahimelech kay Yahweh para kay David at binigyan pa ito ng pagkain, ibinigay rin dito ang tabak ni Goliath. Ipinatawag ng hari si Ahimelech at kanyang sinabi, Ahimelech, makinig ka. Nakikinig po ako, mahal na hari, sagot ni Ahimelech. Sinabi ni Saul, bakit nakipagsabwatan ka kay David laban sa akin? Bakit mo siya binigyan ng sandata at pagkain? Bakit mo siya isinangguni sa Diyos? Hindi mo ba alam na pinagtatangkaan niya ako ng masama? Sumagot si Ahimelech, hindi po ba si David ay manugang ninyo at pinakamatapat na alipin? Hindi po ba siya ang pinakapinuno sa inyong mga kawal at iginagalang ng lahat ng buong kaharian? At ngayon ko lamang po ba isinangguni sa Diyos? Huwag po kayong magalit sa amin, mahal na hari. Wala po kaming nalalaman sa ibinibintang ninyo sa amin. Sinabi ni Saul, mamamatay ka ngayon, Ahimelech, pati ang iyong sambahayan. At binalingan niya ang kanyang mga tauhan. Sinabi niya, patayin ninyo ang mga saserdote, pagkat kasabwat sila ni David. Alam nila nang ito'y tumakas, ngunit hindi sinabi sa akin.
Ngunit hindi sumunod ang mga inutusan sapagkat natatakot silang magbuhat ng kamay sa mga saserdote ni Yahweh. Kaya si Doeg ang inutusan ni Saul, "Ikaw ang pumatay sa kanila." Sumunod naman si Doeg at ng araw na iyon ay walumpu't limang saserdote ang kanyang napatay at ipinapatay din ni Saul lahat ng taga-Nob, isang lungsod ng mga saserdote, babae at lalaki, ang mga batang pasusuhin, ang mga baka, asno at mga tupa. Nang humarap si Ahimelech kay Saul, tinanong niya ang saserdote kung bakit ito nakipagsabwatan kay David. Walang takot namang sinagot ng saserdoteng si Ahimelech ang mga tanong ni Saul, at ang kasagutan niya ay hindi nagustuhan ni Saul. Sa halip, lalo siyang nagalit at inutusan ang kanyang mga tauhan na patayin si Ahimelech at ang buong sambahayan nito. Ngunit wala isa man sa kanyang mga tauhan ang nagbuhat ng kamay sa mga saserdote. Kaya si Doeg, ang tagapagtalaga ng kanyang mga hayop, ang kanyang inutusan. Pinatay nga ang mga saserdote at ang mga mamamayan sa Nob. Ano ang nagtulak kay Saul? Bakit niya nagawa ang karumal-dumal na pagpatay sa mga saserdote at mga taga-Nob? Pagkapuot at pagiging gahaman sa kapangyarihan ang dahilan kung bakit niya nagawang pagpapatayin ang mga lingkod ng Diyos. Ang pagkapuot at kasakiman ay naging ugat ng kasamaan. Basahin po natin ang sinabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Galacia lima, labing siyam hanggang dalawamput isa. Hindi maikakaila ang mga gawa ng laman, pangangalunya, karimarimarim na pamumuhay, kahalayan, pagsamba sa Diyos-Diyusan, pangkukulam, pagkapuot, pagkagalit, paninibugho, kasakiman, pagkakabahabahagi, pagkakampi-kampi, pagkainggit, paglalasing, walang tapos na pagsasaya at iba pang tulad nito. Binabalaan ko kayo tulad noong una, hindi tatanggapin sa kaharian ng Diyos ang gumawa ng gayong mga bagay. At sa aklat ng mga Hebreyo, Kabanata labing dalawa, talata labing lima, pakaingatan ninyo na baka ang sinumay mahulog mula sa biyaya ng Diyos. Baka may ilang ugat ng kapaitan o pagkapaot ang sumibol at bumabagabag sa inyo at mahawa nito ang marami. Kapag ang pagkapuot ay sumibol sa puso ng isang mananampalataya, makakasira sa kanyang pagkatao at relasyon sa Diyos. Sa matagal na panahon at karanasan ng paglilingkod sa Diyos, marami na akong nasaksihan ng mga anak ng Diyos na nasira at nawasak ang kanilang patotoo sa Panginoon na bunga ng pagkapuot. May mga pinuno o mga lingkod ng Diyos na dahil sa pagkapuot sa kapwa ay ginagamit ang kanilang posisyon at kapangyarihan upang maisakatuparan ang paghihiganti. Ganito ang ginagawa ni Saul. Ginagamit niya ang kanyang kapangyarihan bilang hari upang makapaghiganti kay David. Subalit ang isang malungkot na nakapanglulumo ay nadamay ang mga walang kinalaman sa mga pangyayari. Kaibigan, ating iwaksi sa puso't isipan ang paghihiganti na nagdudulot ng pagkapuot. Sa halip, pagharian ang pag-ibig sa kapwa sapagkat iyan ang utos ng Diyos.
Samantala, nagpatuloy sa pagtatago si David at ang mahigit na anim na raang kawal niya. Hindi nagtagal siya'y muling kinatagpo ni Jonathan at pinalakas nito ang kanyang loob. Matapos ang pangyayaring ito, muling nakipagdigma si David laban sa mga Pilisteo. Ganito ang ating mababasa sa Kabanata dalawampu't tatlo sa una hanggang ikalimang talata. Dumating ang araw na sinalakay ng isang pangkat ng mga Pilisteo ang Keila at sinamsam ang trigo sa giikan. Nalaman ito ni David kaya siya'y sumangguni kay Yahweh. Lalabanan ko po ba ang mga Pilisteyong ito? Oo, sagot ni Yahweh. Labanan mo sila at iligtas mo ang Keila. Ngunit sinabi ng mga kawal kay David, kung kay Saul lang ay takot tayo't nagtatago dito sa Huda, paano natin malalabanan ang makapal na Pilisteyong ito? Kaya't muling sumangguni si David kay Yahweh. Ang sagot naman sa kanya, pumaroon kayo sa Keila at ipalulupig ko sa inyo ang mga Filisteo. Kaya nagpunta sila sa Keila at nilabanan ang mga Filisteo. Nalupig nila ang mga ito, sinamsam nila ang kawan at nailigtas ni David ang Keila. Ang mga Pilisteo na matagal ng kaaway ng Israel ay muling sumalakay at sinamsam ang trigo ng mga mamamayan ng Keila. Ang pangyayaring ito ay nakarating kay David. Ang isang kahanga-hanga sa pagkatao ni David ay ang kanyang hindi matatawarang katapatan sa Diyos. Sa pagkakataong iyon, ang una niyang ginawa ay sumangguni sa Diyos. Nais niyang mabatid at matiyak ang kalooban ng Diyos sa kanyang nais gawin. Alam natin na si David ay tagapagtanggol ng kanyang bayan. Ito ang pangunahin niyang tungkulin mula nang siya ay mapabilang sa mga pinunong mandirigma ni Saul. Bagamat siya at ang kanyang mga kasamahan ay nagtatago dahil sa banta ni Saul, ngunit hindi ito naging hadlang. Sinaklolohan niya ang bayan ng Keila dahil sa katiyakang ipinagkaloob sa kanya ni Yahweh. Nilabanan nila ang mga Pilisteo at nagtagumpay. Matapos na magapi ni David at ng kanyang mga kawal ang mga Pilisteo, sila ay pansamantalang nanatili sa bayan ng Keila. Ang bagay na ito ay hindi nailihim kay Saul, kaya siya ay naghanda upang tugisin si David. Subalit mabilis na nakatakas si David mula sa bayan ng Keila. Ganito ang mababasa natin mula sa ikalabing tatlo hanggang labing anim. Dahil dito, iniutos niya sa kanyang mga tauhan na nooy may anim na raan na umalis sa lugar na iyon at magpabago-bago ng himpilan. Nang malaman ni Saul na si David ay nakatakas, hindi na niya itinuloy ang balak na pagsalakay sa Keila at si David ay nagtago sa ilang at maburol na dako ng Zip. Araw-araw hinahanap siya ni Saul, ngunit hindi itinulot ng Diyos na makita siya nito. Nanatiling nangangamba si David sapagkat alam niyang siya ay pilit na hinahanap ni Saul nang siya ay nasa Hores sa ilang ng Sip. Ang naging dahilan sa mga tagumpay ni David ay sapagkat lagi niyang isinasangguni sa Panginoon ang lahat ng kanyang gagawin. Purihin ang salita ng Panginoon. Tayo po ay manalangin.
O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, muli marami pong salamat sa pagkakataong ito na kami po ay pinagpala ng iyong mga salita. Muli ito po ay nagbigay tibay ng aming pananampalataya sa iyo. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.